Punta po kami doon sa Antipolo, pinutol. Antipolo, pinutol.
Ah. Ito yung sinasabi niya, tanim niya. Ito, tanim na isna. Nakakala niya, hindi pa bayad. Ito. Eh, kinopra niya. Kaya wala nang ganong bunga. Ito yung sinasabi tanim, pero bayad na. Hindi siya naniniwala na siya hindi pa binayaran. Kaya mga tanim niya, mabababa. Mababa. Pero yung matataas, dati na yan.
Dulas. <clears throat>
Ito. Dati ng tanim to, matataas. Yung dati gusa rin, ako na naghawan. Ayan, malalaki kahoy oh. Mga gusa rin. Ito. Hindi tanim ng isna ito, dati na tanim, matataas. Kaya sinasabi niya, tanim daw niya ito, hindi niya tanim. Pinagpipilitan niya, tanim daw niya. Gusa rin to, ako na naghawan. Ay, iniipon ko nga yung kahoy, panggatong. Yan eh. Ito. Lahat ng nakatanim dito, dati na tanim. Oh. No, ay, puno ito. Ah, pa ito.
Ito, hinapanis na. Hindi ko alam. Ito. Kaya Antipolo. Kaya puno. Ayan. Ito. Isakop, sakop pa niya ito. Pakanya ito.
Ito po yung inapay.
Ito yung puno. Pinutol niya. Kahoy Antipolo. Ayan o. Tumubo na sanga. Ayan o. Antipolo. Ayan o. Laki o.
Oh, tingnan mo yan, eh.
Laki puno.
Hindi ba pwede tayong lumabas na doon?
Ha.
Lumabas doon.
Wala tukan. Kapalag na mo.
Eh,
Yung Antipolo.
Ayan. Kaya pinutol niya.
Ang pinutol.
Sakopan niya yan. Hanggang dito yan.
ang dami pa palang nyug dito sa taas.
Oo. Yan ang dating tanim, tanim ng tatay ko. Dati na yan tanim.
Pag kinokopra eh.
Kaya hindi nakaanim, galing dito yan.
Oo.
Kaya nasa dito tanim niya. Yan o. Kaya matataas na yan. Dati na yan. Kaya sa dito tanim ko.
Ito, ito daw po yung pinutol na puno.
Oh.
Ito po. Pagod.
Kaya pinutulis na. Kahoy.
Yan po yung pinutol.
Yan.
Malaki pong puno.
Parte-parte na magpisan.
Malalaki pong puno.
Kahoy. Parte-parte. Yan. Oh. Kadram na. Ilalaki pa yan. Kadram. Yeah.
Pinutol po.
Yan ang bunga. Malalapit. Yung sinasabi sa tanim niya. Ayan o.
Side.
Bihira marami mong bunga yan.
Side po, side.
Hindi. Kapag talagang walang bunga.
Kaya walang bunga, ba't nakakaanim siya?
Kaya nga po.
Sabi niyang tanim niya, nakakaanim na sako.
Oo.
Yan ang mga tanim niya.
Oo. Ay, yung mga dati tanim.
Ayan po, kakaunti ang mga bunga.
Eh, yun ang kaunting
Kumbaga ito, karagdagan lang.
Ang kakaunti po, ang bababa.
ilang, ilang, oh, ilang taon niyang ginawa yan.
Nasabihin tanim niya. Oo nga, tanim niya, pero payat na.
Ang bababa.
Mm.
Ang bababa po ng niyog.
Mm.
Pinabayaan ito, maliliit pa.
Ubos pa ang bunga.
Ito, niyog. Pinabayaan to. Kailan lahat pinapsan nung huling pagkukopra. Kanya tanim daw niya ito. Akala sa hindi pa ba yan?
Nakalo ko nga siya ng ilang taon dito. Napayad na, kinopra pa. Hindi pa tinatabsa.
Ay, nagtaas ko yan. Yung mga dati na tanim yan, nakataas. May mga walang bihira nga. May makakaanip ka ba dyan?
Mga nga isang sako'y wala pa yan.
Mga tanim niya. Kakaawa nga yung nyug na yan eh. Yung dalawang yan. Paano ng mga kahoy, pinagpuputol-putol. Nahihirapan mangawit. Yung dalawang punong yan.
Hmm, hindi kinaka...
Kanya pa rin yan, pataas. Yan.
Ito po yung hangganan.
Saka doon sa baba.
Pataas po.
Agad doon sa pinanggalingan natin, sa babaw.
Tsaka pababa.
Ayan.
Oh, oo. Oh.
Yan. Pataas po yan.
Hmm. May nagagaling ka sa Kuprana kayo sa rek, diretso na yan doon. Kuprahan doon.
Yun na nga eh. Nakapatag din.
Kalanganin. Pag wala ako.
Ayun na nga eh. Sinasamantala tayo.
Ganyan ang mga magnanakaw ay.
Kasi nga, wala na nga dito yan.